So for today's video guys is pag-uusapan natin ang uh, Seiko Diver uh, S K X zero zero seven or seven S two six zero zero two zero. So pag-uusapan natin kung anong pinagkaiba ng fake divers sa original divers. So kung may balak kang bumili or meron kang Seiko Diver na pwede mong maging reference to kung sakaling fake ba yung diver mo or authentic. So umpisa na natin yung ating pagkilatis sa fake divers or authentic or legit na S K X zero zero seven. So unahin natin dito sa harap guys. So eto, meron tayong Pepsi, meron tayo ditong black. So sa bezel, unahin natin sa taas. So ito guys, inimpok ko lang to for this vlog. So eto guys, kung mapapansin mo itong lumpip niya is um, naka ano siya, lumabas siya sa ano, sa pagka yung bezel niya. So ang original po is dapat nakalubog po siya ng konti. Nakalubog po siya ng konti. So yan po yung ring bezel. So ito replacement na to. So goods naman to guys, kaso replacement. Pero ang isang ito guys is original. Yung black na yan. Okay? So yun yung pinagkaiba ng uh, ring bezel. So number two, ito glass ito, uh, replaceable naman po itong glass na to. So sometimes magkaparehas sila. Or minsan merong hindi kasya sa fake, merong ka, uh, hindi kasya sa original. So merong senaryo na, na ganon guys. So da, sa dial naman, so sa hands, etong sa hands nito minsan may maikli yung kanyang arrow. It's either dito sa uh, hour hand or dito sa minute hand. Yun po yung pinagkaiba. So tapos dito sa index niya, so sa indice, uh, kung mapapansin niyo po itong fake na to guys is ang ganda ng ano niya, ang ganda po ng kanyang indice, yung pagka-vintage ng dial. So goods na goods yung dial niya, pero ito po ay fake kasi uh, once na ano, pinatay yung ilaw, hindi po yan nag-glow or umiilaw. Yun po yung ano. So yan. So dito sa harap, yun na po yung ating pagkilatas. Pansinin niyo po dito guys is medyo may pagka-green ng konti. Pero to may mga vintage naman na ganito ang ano nila dial. Pero luminous pwede. Pero ito guys is fake. So tapos dito dito sa ilalim meron naka-okay dyan seven S two six at and zero zero two. Tapos may R two or something, may T G two, something like that. So ang kulay po ng divers two hundred meters is para siyang orange na yellow or minsan parang yellow siya. So combination siya ng color. So yan yung, tsaka yung pattern dito sa taas. So ito kasi guys, in example ko lang, wala siyang chapter ring. So nakatanggal. So some, yun. Tapos dito minsan may misalign sila, kahit na anong align nila is hindi sila nag-a-align. Yung fake po. Pero sa diver is ano po yan, um, dapat intact talaga.
So ayan. So punta naman tayo dito sa case. So sa case naman, eto guys, nilagyan ko lang ng zero zero three pero fake din po itong takip na to. So dito sa crown guys, um, kung mapapansin nyo yung crown niya is malalaki yung guhit. Ganyan po yung fake, malalaki yung guhit. Unlike dito sa original is, uh, medyo ano lang sila. Ang ganda ng pagkakagawa. Tapos dito sa case, uh, dito straight lang yung fake. Dito malalaman natin na fake yung isang diver. So tignan natin yung isang kabila. So dito guys, yung original may dent. May dent dito. Tapos yung, uh, tube niya is malaki. Malaki compare dito sa fake divers. So yun po yung tatandaan nyo dito, dapat may dent yan. May dent. Tapos yung tube is mas malaki. Tapos yung crown, dapat ganito po yan. Pag po kasi malaki yan, fake din po yan. So ang tawag dito sa Seiko diver na to guys is Hong Kong case. Ito yung sinasabi nilang Hong Kong case. Yan. Tapos ito naman yung, uh, original na S K X zero zero seven. So sa case, tapos sa case, uh, sir, mga sir, mga karelo, mga ma'am. So dito, uh, actually, uh, parang nasa pinakadulo na sila yung takip. Kung mapapansin nyo po, nasa dulo na siya ng case. Pero sa mga fake po is mayroon pa pong allowance. Yun po yung palatandaan din ng isang fake. So yung iba naman sinasabi yung sharp yung pagkakaano ng takip. So yan. So dito kasi sa takip merong, merong A, merong W P. So hindi to hindi masyadong kita. Ito guys, W P. So tapos yung, uh, serial code niya is nasa bandang right. So yan, maraming ano lang to, uh, fingerprint. So yun po yung sa case. So dito may allowance dito, sakto lang. So yun po yung pinagkaiba ng Hong Kong. Okay, buksan naman natin ang makina. Pag-usapan naman natin yung makina. So kung may nakalimutan ako or may katanungan kayo, uh, libre naman pong mag-comment. Sasagutin po natin yan. So open natin itong fake divers. Ayun pala, nahulog na. So ito yung makina. So ginaya lang po ang S K, S seven S two six na machine. So ito yung rotor. So sa pagkaprinta pa lang is maling-mali na. So hindi po ganito yung, uh, original na makina. So tapos dito sa balance wheel is dapat puti yan. Tsaka, uh, lahat nito is fake. Fake po lahat yan. Ayan po yung sa Hong Kong. Yan po yung nilalagay nilang machine or Citizen eighty-two hundred. Ayan po, fake na fake po yan. So kung ganito yung diver nyo is fake po. So papakita ko naman yung makina ng original na seven S.
Ito yung original na seven S. So dalawang klase po yan. So itong Seiko, dapat meron siya nakaprint dito na uh, kung twenty-one jewels, twenty-one jewels pag ganito. Um, minsan naman wala naman twenty-one jewels. So itong rotor, parang butterfly po ang hugis. Ito ay medyo latest ano na ng machine. Tapos meron siyang tatak dito na Seiko. So yung iba wala pong tatak dito. So yun yung mga naunang uh, seven S na makina. So kapag wala dito, in, uh, hindi ibig sabihin wala dito is fake na. So may mga original po na walang tatak na Seiko dito. So ayan po yung kanyang ma- machine. So Seiko time seven S two six C. So meron pong A, meron B, meron C. So seven S din po yon. So yung iba naman po, ganito po yung rotor. So wala akong seven S two six pero kinuha ko na lang yung tong seven zero zero nine. For example lang naman po ito. So yung mga naunang seven S, ganito po yung rotor. Ganito po, tapos wala po silang Seiko dito, which is original din po. So tapos sa uh, calendar naman is ang seven S dapat ito ay uh, white. White yung kanyang ano. So calendar ito, white po siya tapos black po yung nakaprint na words. Halimbawa yung Monday is black, number four is black. So hindi po ganito ang kulay ng seven S. So ito mas late, I think latest to kasi black ano na siya, black uh, calendar. So yung mga magagaling na kumilatis, pag nakita nila ito is alam na nila na napalitan na yung makina. So dapat white background tapos black po yung words na nakaprinta. So yun lang po guys, sana nakatulong ako. So kung may mga divers kayo, pwede nyong i-check kung legit ba or napalitan na. So maraming maraming salamat po. God bless you all.